Sa kaugnay na balita, ikinatuwa ng mga miyembro ng Filipino community sa Cambodia ang mga repormang ipinatutupad ng Administrasyong Aquino sa bansa. Ito'y dahil sa umano'y ang susi upang patuloy na umunlad ang bansa at maging maayos ang buhay ng kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Para sa ulat, nagbabalik si Rocky Ignacio.
Mas kampante na ang ilang Pilipino abroad sa kalagayan ng kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Ito dahil unti-unti na nilang nakikita mga positibong pagbabago sa bansa. Kabilang sa mga natutuwa si Sister Mirna Porto, Technical Advisor ng Takeo Eye Hospital at kabilang sa mga Pilipinong tumutulong sa Daughters of Charity sa Cambodia.
Ipagpatuloy po naging matatag ang ating pong gobyerno sa development, especially po yung preservation ng natural resources.
Pinapurihan din ito ang pagsisikap ni Pangulo Aquino na isama prioridad ang peace and development sa Mindanao. Partikular na dito ang pinagtibay na framework agreement ng gobyerno at MILF sa ilalim ng Administrasyong Aquino.
I am really appreciate and I hope it will continue yung pong ating maiitulong o maipakita sa buong mundo na nangyayari po sa atin sa Bangsamoro. So I hope yun po ang ating maiibigay po sa buong mundo na meron po tayong pag-asa na magkakaroon po ng kapayapaan.
May mahigit 3,000 Pilipino ang nakatira at nagtatrabaho sa Cambodia, karamihan sa kanila pawang mga profesional. Si Engineer Frank George Haramis, Chief of Operations ng HCSES, ay ilan lamang sa mga nakarinig sa talumpati ni Pangulo Aquino sa Filipino community nang nauna nang bumisita sa Cambodia. Mahigit 1,000 bahay ang binubuo ni Engineer Frank na ipagkakaloob ng libre para sa mahihirap sa Cambodia sa tulong ng NGOs mula sa Estados Unidos.
And maganda yun pag bumalik-balik siya dito kasi yung mga hinaing ng mga Pinoy dito, at least ma-resolve naman. Like for the example, ngayon medyo mahigpit yung immigration natin. So even though you're authenticated yung punta mo dito, sometimes na-offload ka pa. So yun ang isang kwan. So sayang naman yung pera na ginagastos dyan pagkatapos hindi naman lang matuloy dito. Dalasan niyo yung bisita sa amin dito. So maraming maraming hinaing na ma-resolve talaga actually.
Bagamat may halos 4 na taon pang manunungkulan si Pangulo Aquino, may ilan na rin ang umaasa na sana'y mapagpatuloy na iba pang lider ang mabuting pamana ng Administrasyong Aquino. Ayon kay Dr. Rebecca Catalia, ang pagbangon ng Pilipinas ang tutulong para mabura na sa isipan ng mga Pilipino ang masaklap na kasaysayan ng bansa sa talamak na katiwalian.
But I hear a lot of things, positive things, at nanghihinayang ako na wala siyang second term. Yun ang nakakalungkot lang, pero, and I'm always asking fellow Filipinos, sino kaya ang papalit? Kasi gusto ko sana tuloy-tuloy yung initiatives na naumpisahan niya. So, maganda yung direction na tinake niya.
And he meets head-on the challenges. Kaya gusto ko yung leadership niya. I don't think he cares about other things but taking the Philippines to a better phase than where it was before. So nakikita ko, tapos may mga Pilipino akong naririnig na, well, dito sa Cambodia plus other countries, na umuwi na sa Pilipinas kasi nakikita yung prospects ngayon. I think that's a good indication of what's going on in the country. So very encouraging for the Filipinos abroad.
Para sa kanila, malaking bahagi pa rin ang pagkilala ng kakayahan ng mga Pilipino abroad ay ang pagpapanatili ng mabuting imahe ng Pilipinas. Sina Sister Mirna, Engineer Frank at Dr. Rebecca ay ilan lamang kasi sa mga global Pinoy na patuloy na kinikilala ang mahalagang kontribusyon sa pagsusulong ng kaunlaran di lamang sa Pilipinas pati na rin sa bansang pinagtatrabahuhan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio, Phnom Penh, Cambodia.